May mga bagong dapat abangan kay Julia sa Eat Bulaga, ano kaya ito? Julia may inamin din. Dabarkads since 1992, magbabalik sa Eat Bulaga. Atasha Muhlach, muling ginulat lahat dahil sa nangyari. Rabin Angeles nagpasalamat sa Eat Bulaga. Nagpasalamat nga si Rabin Angeles sa Eat Bulaga at sa Eat Bulaga family, dahil sa pagiging parte niya ng Eat Bulaga. Pag-amin pa nga ni Rabin, na nahihiya pa daw siya noong una kapag nagho-host siya, o nagsasalita siya sa Eat Bulaga, pero nasasanay na din daw siya ngayon na mag-host. Na matatandaang, noong Martes June 17, ay ibinalita sa Frontline Pilipinas, ang pagiging Certified Dabarkads na rin ni Rabin Angeles sa Eat Bulaga, na kung saan ay ayon pa nga dito, ay makakasama na nga si Rabin sa Eat Bulaga, hindi lang bilang isang guest Dabarkads tuwing Biyernes, kundi isang Certified Dabarkads na rin sa Eat Bulaga, lalo na nga't ayon sa kanya ay medyo nasasanay na rin daw siya ng mag-host sa Eat Bulaga. Pero, sa ngayon nga ay ayon din dito, ay tuwing Biyernes pa rin siya makakasama sa Eat Bulaga, bilang Friday Bonding sa Eat Bulaga. Na talaga namang matatandaang palaging trending ang Eat Bulaga at si Rabin, mula pa nga noong unang pagbisita at pag-host nito sa Eat Bulaga. Kaya naman ay abangan nga natin kung makakasama na rin si Rabin ng mga Dabarkads sa iba pang mga araw, hindi lang tuwing Biyernes. Samantala, tila may inamin naman nga daw si Julia Barretto sa Eat Bulaga, pagkatapos nga nitong sabihin ang mga salitang "hindi ko talaga mahal," sa segment na The Clones noong Miyerkules June 18. Na kahit nga ang mga studio audience ay nag-react dito, at kahit nga ang mga Dabarkads at ang mga singing queens ay nagulat sa sinabing ito ni Julia. Na sa katunayan ay pinag-uusapan din ito ng ilang mga netizen sa ating channel, kaya naman ay pinag-usapan na rin natin ito. Na kahit nga ang mga naging comments ng mga netizen sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay iisa lang ang naging reaksyon dito. Pero, matatandaang, minsan na ring itinanggi ng kampo ni Julia ang mga issue patungkol naman sa pagtanggal daw nito sa mga pictures ni Gerald, na napanood nga sa Frontline Pilipinas. At itinanggi na rin ni Gerald Anderson sa isang article mula naman sa GMA News Online, ang issue patungkol sa paghihiwalay nila, na may date naman na June 2, 2025.
At dahil nga hindi na natanong ni Dabarkads Alan noong Miyerkules, kung bakit sinabi ni Julia na hindi daw talaga niya mahal, ay mananatili nga ang mga ekspekulasyon patungkol dito. At kung biro nga lang ba ito o hindi ni Julia. Hindi nga lang yan, dahil marami pang ang mga dapat abangan kay Julia Barretto sa Eat Bulaga, lalo na nga sa mga segments ng Eat Bulaga, na matatandaang, minsan na ngang sinabi ni Julia sa mga Dabarkads, ang posibilidad na makasama din nga ito sa segment na The Clones Dabarkads Edition, na kung saan ay magpapakita nga siya ng kanyang ka-voice. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ganun na rin nga, ang isa pang prod number na dapat abangan kay Julia, sa Eat Bulaga. Na matatanda ang isang beses palang napanood si Julia sa isang prod number sa EB stage. Lalo na nga't minsan na rin ngang sinabi ni Julia sa segment pa rin na The Clones, na dapat ngang abangan ang kanyang prod number, na kung saan ay kakanta naman nga daw siya sa Eat Bulaga stage. At kung kailan nga ito, ay yan nga ang dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Samantala, muli na naman ngang ginulat ni Tash ang lahat, dahil muli na naman ngang nagtrending si Tash ng 2 araw. Ito nga, ay dahil pa rin sa pinagbibidahan nga nitong Philippine adaptation ng Bad Genius the Series. Na kung saan ay makikita ngang 2 araw na namang nagtrending si Tash, mula noong June 17 hanggang June 18. Na makikita ngang nasa number 4 trending list ang pinagbibidahan ni Tash na Bad Genius the Series. At nasa number 30 trending list naman si Tash. Sa pangalawang araw naman June 18, ay makikitang nasa number 20 at ganun din sa number 23 naman ito. Hindi nga lang yan, dahil hanggang ngayong Huwebes nga, ay viral pa rin ang single ni Tash na Handa Na Ako. Na makikita ngang nasa Viral 50 Philippines pa rin ito, kasama ng iba pang viral songs. Na makikita pa ngang patuloy pa rin ang pagdami ng streams ng mga single ni Tash, na kung saan ay may mahigit 1.4 million streams na nga ang single ni Tash na Handa Na Ako. May mahigit 300K streams naman ang Love Story Kung Bitin. At mahigit 1 million streams na rin ang isa pang single ni Tash na Pasuyo.
Pero, tila may magbabalik naman nga na isa pa sa mga segment ng Eat Bulaga o Tatak Eat Bulaga, na nakasama ng Eat Bulaga mula 1992, pagkatapos nga itong mapag-usapan sa Eat Bulaga noong Miyerkules June 18. Ito nga ay ang segment na Singing Soldiers ng Eat Bulaga, na isang singing competition para sa mga miyembro ng AFP. Na kung saan, ay nagsimula nga dahil sa pinakitang husay sa pagkanta ng isang singing soldier na bisita sa Eat Bulaga, na talaga namang hinangaan hindi lang ng mga netizens at mga studio audience, kundi maging ng mga Dabarkads host. Kaya naman, ay dahil nga dito ay biglang sinabi ni Allan K, na bakit hindi daw nila ibalik ang dati nilang segment na Singing Soldier, dahil matagal na ngang hindi ito napanood sa Eat Bulaga. Pero, biro nga dito ni Tito Sen at Bossing na sige ibalik mo. At dahil nga sa husay nito, ay napag-usapan pa nga ito sa isang article mula PEP.ph. Na hindi nga imposibleng mangyari ang pagbabalik nito, dahil marami na ring mga nagbalik na segments ang Eat Bulaga. Na napag-usapan na rin nga natin. Dagdag pa nga dyan, ay malapit na rin ang anniversary ng Eat Bulaga. At sa Sabado naman June 21, ay dapat namang abangan ang Grand Finals ng Gimme 5, laro ng mga estudyanteng henyo. Na kung saan nga, ay ang mananalo ay mag-uwi ng 200,000 pesos. Ngayong Huwebes din nga ay bumisita din si Pops Fernandez sa Eat Bulaga, para i-promote ang Masked Singer Pilipinas, at ganoon na rin ang iba pa niyang shows. Na kung saan ay nakasama din nga siya ng mga Dabarkads sa segment na The Clones. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?